Hello guys, welcome to my vlog. Guys, mao ni oil rig. Akong i-view po sa inyo po lahat po para makita niyo po. Ito po yung oil rig dito sa harap ko. Tingnan niyo po guys. Uh, napakalaking sahod ng E B dyan, almost uh, four thousand U S dollar. Nag-try na po ako nag-apply dyan sa oil rig pero hindi pinalad. Hello guys, nandito po kami ngayon sa Dubai. Nag-dry dock po kami dito sa World Dry Dock Dubai. Uh, mamayang uh, gabi ba alis na po kami. Napakaraming tao dito sa dry dock guys, almost uh, thirty thousand na katao dito. Halo-halo na po uh, mga Indian, mga Indiano, Pilipino uh, dito sa dry dock uh, World Dubai. Napakaraming tao. Uh, isa-isang barko guys, uh, tatapusin lang ng fifteen days yung uh, job order dito. Uh, ganun kadali ang mag-dry dock dito sa Dubai. Kasi ang daming-daming tao dito. Thank you so much po sa lahat po nag-subscribe po sa channel ko. Mag-ingat po kayo lagi kung saan man kayo naroroon sa mundong ito. Mag-ingat po.